Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Salamat, sir.
Sir, pakipaliwanag naman ho sa amin, bakit lumabas sa isang pag-aaral na 7 sa bawat 10 senior citizens ay nahihirapan pa rin financially?
Of course, napakasimple po ng paliwanag na yan kasi po yung ating pong pension system ay napakababa, no? Lalong-lalo na yung mga pensyonado sa SSS ay napakababa ng pension nila, no? May mga nagpe-pension diyan ng mga 2,000, 3,000 lang isang buwan. Ako nga po ay retirado sa gobyerno at ang pension ko ay 5,000 lamang, no? At ito yung masakit kasi hindi naman tinataas yung pension namin, pero yung presyo ng mga bilihin, lahat ng bagay tumataas. Matagal na naming dinadaing sa gobyerno na sana ay magkaroon ng dagdag na universal social pension para naman na madagdagan yung aming pera, no? Kasi of course, pag retirado ka na, wala ka ng source of income. Except yung mga maswerte na nakapagtayo ng mga negosyo o yung mga nakapag-impok ng libo-libong milyon-milyong salapi, eh okay ang pamumuhay nila. Pero karamihan ng senior po ay kapos ang kanilang pera. At ang isang dahilan dyan ay napakababaw po ng ating financial literacy. Yung mga tao pag nagre-retire ay walang preparation. Eh, tingin ko isang bagay ito na dapat binibigyang pansin ng gobyerno at ng mga mamamayan, no? Yung paghahanda sa mga tumatandang Pilipino.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!